Eh guys, akit tayo ng ano, uh, Mount Panit. Ayun, taas nyo, akit na namin yun. Doon ako magbibideo maya kasi lobat na tong cellphone ko eh. Kot, talaga man. Nakakahingal naman. Ami, yung pantay naman pala.
Anong kubo?
Hindi naman pala matarik.
<clears throat> May matarik, may ano.
Ano? Hingal na. <laughs>
Hindi nga kami pagod.
Hingal agad eh. Oh. Asan na yan? Taas na uli. Malulobat na to. Ay, napakabagal. Ayan, gusto mo umakyat. Sige, akyatin natin to. Isa mo na. <laughs> Kaya na sa, sa patag eh, ang bilis mo maglakad.
Patag ba to? Susukitin ko yung itlog mo eh.
<laughs>
Sabi nga ni Kuya, huwag na daw ako bigyan ng tungkod.
Ano, ano, ano. Tungkod.
Sabi ko, ay, mas kailangan ko yan.
<laughs> Halika.
Oh!
Oh, malulubat na cellphone ko, wag naman. Wala pa kami sa tuktok. Wala pa kami sa tuktok na yun, oh. Ayun, yung dagat, oh. Kanya kami naligo kaya sa baba. Nakakahingal. Doon na tayo magbideo ulit sa taas. Malulobat na eh.
Dapat pala may ano.
Hiningal na. Pahinga, pahinga. Wala yung matungkod eh.
Huh.
Yun, lawak pa oh. Unti na lang. Matak maakyat na namin yung tuktok. Oh, mamayan. Pamay tungkod mo. Wow! Ang ganda naman.
Ang ganda.
Pero wala pa kayo, wala pa tayo, wala pa tayo sa ano, sa tuktok.
Ang ganda long.
Oo, ayun oh. Nakikita nyo yung dagat, ayan. Ayan, kahaba na yan, oh. Ayan na. Sabi. Kasama namin na sa taas na, oh. Tara, let's go! May patag, okay. Oof. Okay.
Lobat na?
Malapit na, tara. Ito tayo. Tayo, malulobat.
Lobat na, mag-video call sana tayo sa kanila, oh.
Hayaan mo na. Ah, ito, matarik na naman.
Ayun, nandito na tayo sa tuktok. Kahingal. Sobra.
Picture mo nga ako.
Ayun, ayun padaliguan kanina. Ayun yung mga pulo, ayo. Hindi ko alam kung anong klase mga pulo yan. Ayun, oh.
Kalagwa.
Kalagwa, ha?
Kalagwa.
Kalagwa.
Ito.
Andito na kayo! Andito na sila. Andito na sila sa taas.
Andito pa kami!
Sana all! Mga picture. Picture! One, two, three. Hingal, kabayo. <laughs> Sana all! Andyan na kayo! Andun na sila, oh. Ayan, oh, oo, oh. Ito yung inaakit ng mga vlogger. Yung biyahe ni Drew, galing dito. Saka yung mga artista ng ano, gustong umakyat dito sa taas. Ayan. Right. Grabe. Okay na, hindi na masyado nakakapagod dito sa taas. Sige, lakad. Yung senyor, oh. May tungkod. May tungkod ang senyor! Yung kabila, Islano kaya yon. Ito yung daanan natin. Ayan, oh. Yan, sa ta baba. Ah, grabe. Eh, cellphone lang gamit natin kaya hindi nyo makita na maayos. Eh, masarap pa siguro magpalipad ng drone dito. Ayun, ito nga. Alright, andito na tayo! Andito na kami! Eh, patag na. Ah, meron pala rito ano, ah, tambayan. Tambayan ng bayan! Ayun, kita pa rin yung kilambalang bundok, eh.
Tope.
Eh. <laughs> Nagawa nyo? Nakahingal eh.
Tingin akong tubig.
Ah, inom ko muna tubig. Ayan, dito na tayo sa taas.
Painom ako rin.
Hi.
<laughs>
<laughs>
Pula-pula ang mukha ni Tita Mercy.
Pulang-pula.
Malapit na tayo dun, oh, sa Git-it.
Saan? Saan doon?
It.
Sabi ko kay kuya, mas kailangan
Ano ba yan? Anong, anong lugar yon?
Alin?
Yan.
May kilala?
Oo.
Oo.
Get it.
Ha?
Get it.
Agitit, tapos yun, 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 ano, yung ano yun?
Oo. Tapos,
Yung bundok, ayun yun.
sagot. Bundok na yung Calaguas. Calaguas yun.
Calaguas yun.
Mm.
Tapos yung kabila, ayun. Yun, yun.
Bundok.
Anong bundok yun? Hindi, yun, yun, hindi natin alam.
Ah. Yun ang po.
Pero yun, yun, ano, Calaguas.
Calaguas yan. Oh.
Yun sana pupunta namin kasi medyo malayo.
Tite, pengi akong tubig, tite. Pero makang baso.
Malayo lang talaga.
Hindi pa po si Bukyo. Oh, Bukyo.
Okay.
Yun.
Ayun, kabilang bundok na yan, yan. Be. Ayun.
Bulkan yun.
Bulkan?
Yung bulkan.
Ano yun? Ano ba kayo?
Bulkan yun. Bulkan Bohol. Ay.
Bulkan Bohol yun?
Hindi ko alam.
Ano ba ga?
Bulkan Bohol.
<laughs>
Bakit tinawag na Bulkang Bohol?
Kasi Bohol-Bohol yung ano.
Ate.
Bagakay?
Ah, ayan.
Ah, Bagakay. Ayun, ayun, yun. Kabila. Ayun, oh.
Pinot.
Uy, picture niyo ako mga walang yakap mga bata.
Ay, pa-picture tayo. Ayan, tingnan natin dito sa kabila kung ano nandito. Ano ba nandito? Kabilang bundok. Ayun. Doon yata kami. Tali. Ah, hanggang doon pala rin. Hanggang doon, oh. Ay, parang ayaw ko na pumunta roon. Ito. Ay. Ayun. Taniman. Yung dagat. Ang ganda ng dagat to yun. Ay, dagat rito na ubod ng linaw. Balik na tayo dun. Pero masyadong malayo na. Nakakapagod na puntahan yun. Dito na lang. Ay, ito ang ganda rito. Malamig pa yung simoy ng hangin. Tsaka sariwang-sariwa yung simoy ng hangin dito. Mm-hmm.
Pero dito, madaming isda siguro dyan kasi ano.
Ito kasi ito masarap maligo pala, oh.
Oo, parang
Itong puro bato, no?
sa gabi.
Sa gabi.
Dito lang, dito lang sa yung
Tungkod bakal.
Hinahangin yata yung bakal dito, yung silungan. Silungan ba to?
Gawa ng
Do. Silungan.